Hi, ito ang FrugalFeet Show. Sorry, ito ang first vlog entry ko, so best effort lang tayo. Ang goal ng show is to enjoy all the good things while being frugal, matipid at matalino. So pwede tayo ditong mag-hobbies, adulting at saka kahit ano pa. Ipinapakilala sa episode na ito si Ptovski, ang 2024 Suzuki S-Presso AGS. So ang goal is first, magpunta sa Baguio for a simple break-in at mini holiday for the family. So marami na ngang nag-review tungkol sa S-Presso at dadagdag din ako. Papalapit na ang 1,000 kilometers, so it's time to go. Naidala na nga nila Shiel at Kwento ni Kali ang kanilang mga S-Presso papuntang Baguio and beyond. So ato naman tayo, small adventures lang na sana ma-enjoy nyo rin. Before break-in, never really ko na intindihan paano gamitin yung AGS until mapanood ko yung video ni Rog Motovlog. So, using that, nag-practice ako dito sa baba ng engine braking, downshift, plus kamot, parking, etc. Ang basic considerations ng simpleng pag-akyat namin is monsoon rains after ng bagyong Gener. So, pwedeng madulas or ano. Apat na passengers, merong dalawang bata, ako at saka ang aking buntis na asawa. So, dito masusubukan yung reliability ng sasakyan. Basta ito, family car ko. All the amenities of a modern car, brand new, may warranty at comprehensive insurance, economical, matipid at ano pa bang hanapin ko. Personal pros and cons ko, sa pros, salamat sa naka-invento ng AGS. Ito ay mahanap sa Celerio, Ertiga at syempre sa S-Presso. Super relaxed driving, gandang mag-downshift, parang naglalaro ng arcade game, at malaking ginhawa kasi wala nang ang clutch. Pero let's see sa katagal-tagalan kung ano nga ba. Sabi naman ni Zach Lucero dun sa video nila na wala naman daw data na nagsasabi na sirain ang AGS based sa data ng Celerio. Isang pang pro, size factor. So park kahit saan kasi maliit. Mataas ang ride height, so iwas baha. Nagkaroon na nga ito ng Apple CarPlay. So honestly, kahit nga Bluetooth lang ako, happy na ako eh. So malaking upgrade yan for me.
Maluwang ang legroom dahil malaki akong tao. Good yun. Then, contrast agad sa cons is that konti yung kanyang elbow room. So, contrast yun sa legroom. So, dahil nga maliit ang sasakyan, it's understandable. Isa pa sa mga cons is yung wheel profile limitations niya. So, gawa na nga ng maliit na sasakyan siya, tapos maliit yung gulong, ramdam na ramdam mo yung daan, gawa ng kanyang rolling resistance. Ito yung isang term na common sa mga cyclist, no? So, habang lumalaki yung gulong, yung wheel diameter, mas less yung nararamdaman mong mga vibrations nung daan. So, isa pa is yung no roof insulation, yung sound mainly, kasi pag talagang buhos yung ulan, sobrang ingay, sobrang lakas ng kalansing. So, forget about your music, tapos talagang may stress yung driver. Isa pa sa cons is yung manual roll down window sa likod. Not for kids, not good. So, isa pa, yung mga pillars sa likod, ang lalaking blind spot, pero it's a small car. Isa pa is yung AESS, Auto Engine Start and Stop. Sino bang talagang may gusto nun? Siyempre, pag namatayan ka ng makina, your aircon dies. So, iinit. Isa pa is foot brake on everything. So, pagka nag-actuate ka ng startup or shifting, kailangan nakatapak ka sa brake. Ayoko yun. So, isa pa is walang rear wipers. Tas yung body roll. Nakakaaliw yung mga setup nila. Danzy, Skinny Phil, yung overlanding setup. Meron din from elsewhere yung kay Vlog Preso. Gusto ko din yun gawin at some point. So, maybe after 2 years, after ng warranty period. Sa pag-akyat, careful lang. Body roll is expected, pero hindi mo rin naman gaano mararamdaman. Just enjoy your trip. So, easy shifting. Talagang ramdam mo yung pag-control ng sasakyan at may confidence. So, after all that traveling, nakarating na nga ako sa Baguio. Dito ay 7 to 8 p.m. na siguro. Andito sa may coffee project dito sa may Mines View Park for a check-in muna doon sa hotel, doon sa katabi. At this hour, wala nang tourist dito sa Gibraltar. So, generally foggy area. Ayan nga, parang ewan ako, sobrang saya ko at nakarating ako sa Baguio. Small victory, worth celebrating. At dahil deserve ko, nagpunta muna kami sa isang place na may legit na ajuma. Ang tawag dito is Korean Palace, dito sa South Drive.
Ito siguro ang legit na timpla dun sa Korea kasi may ajuma, alam mo na. Nice cozy place, standard samjihan. As for flavor, mas masarap sa usual namin na pinupuntahan dito sa Pampanga.
Ilan po lahat lang kinain niya. <laughs>
There's a strange dog over there. I don't know why that dog's not mine.
So, ayun nga, bumalik kami dun sa coffee project. We went for the view, stayed for the fog. Maraming nagrereklamo bakit walang fog sa Baguio ng summer. Yung mga panahon na to, tagulan, tapos ber months, doon ka pumunta. Sigurado may fog. So, back at the hotel, walang internet. Mahina din yung signal ng Smart 4G, which is yung internet sa mobile ko. For me kasi, crucial yan dahil nga online workers. So, deal breaker yan para sa amin when finding a place. Pagdating ng 4 a.m., dahil nga EST ang oras ko, tinawag na nga natin si Panda.
I can't see the walk down.
On the morning after, so walang view. The view is non-existent. Suppose, pagtingin mo dyan is view ng Itogon. So around 12 p.m., nakuha namin yung energy lumabas sa araw versus ang EST time namin. So cheapest bulalo I know to have breakfast with. Pero syempre, dahil 12 p.m., lunch na. Ito ang tinatawag na 5J's Bulaluhan dito sa Gibraltar, tabi ng DBM. 100 peso ito, yung isang kaldero. Ito ay isang taxi driver place. At quality is good na. Standard tourist tayo ngayon. So dinala namin yung mga kids to ride horses. Pero yun lang ang kinaya namin. Okay?
I got to see a bait for riding horse.
One location lang at nap ulit dun sa second hotel. This time with proper wifi. 7 p.m. at the same day, lumabas kami sa isang basang Baguio. We went to SM. Ang real goal is dalhin namin si Kuya sa lighted and covered playground dito sa pinaka-top na floor. So, although foggy, at nakapag-enjoy naman siya, nakapaglaro with the kids. Nakakita din kami ng mga local celebrities. Si Kuya, nakita niya yung mga kanyang mga giant robots. At nakita din namin si Janela at talagang na-starstruck si Mrs. May nakita din kami na isang girl, meron siyang hamster. Very articulate ang kwento niya tungkol sa pet niya. Pero at the end of the day, ako talaga ang bida. At 2 a.m., lumabas kami to find the uncrowded good taste sa tabi ng Rose Gardens. Oh, kita niyo naman, obsessed sa bread and pastry si Mrs. Si Kuya gising na gising at 2 a.m.
Wait.
dahil nga EST kami. Ito na nga yung order namin. Kinaumagahan, first time kong pumunta sa Mount Cloud after a few years. Last ko silang nakita sa Casa Vallejo pa. So, doesn't feel the same.
Are there cats?
Something changed. Siguro ako din dahil family na, pamilyado na. So, meron daw siyang cat cafe na may nag-iisang pusa. After yan, tama na ang bakasyon. Time to go home.
So, Sunday afternoon ito, pauwi. So, merong standard traffic pababa at walang ulan at walang dulas ang kalsada. So, standard lang talaga. Ang ganda sa Baguio, no? Would anyone consider moving here? Diba? Na-inspired ako sa story ni Olega Fam. Meron kasabihan na people move mountains, diba? Pero meron din, for me, meron ding mountains move people. Sa papunta, ang gusto ko sana is babantayan ko sana yung fuel economy. Pero overall kasi, ang gastos ko lang is 2K sa gas. Akyat baba. So okay na siguro yun, no? Okay. From here on, smooth drive na pababa. Very helpful ang AGS sa akin na dahil nga galing ako sa manual. Feel safe sa controls. In my opinion, no, mas matipid ako sa paggamit ng drive mode versus sa manual. Di ko alam sa ibang users. So at this point, Ptovski, ang aking Suzuki S-Presso AGS is now Tito certified. A certified hill climb machine. For me kasi, driving is the expression of the soul. While driving, syempre, mag-isa ka or hindi ka nakikipagkwentuhan, you think sa sarili mong space, meron kang freedom where you go. Although, syempre, it's a illusion kasi the roads are there to follow. At, ayun. Salamat sa panonood. Like, subscribe, at follow social media. At sana nag-enjoy kayo. Thank you.